Good morning, mga kabayan. Magandang magandang morning po sa inyo. Sa amin dito sa Canada, morning na. Pero sa Pilipinas, it's gabi na po sa inyo. It's 8 o'clock in the morning sa amin. And I think sa Pilipinas po, it's 10 p.m. naman. Yan, share ko lang po sa inyo ang aming magandang kapaligiran sa Canada. Maganda na sa Canada kasi ano, ayan o, tawag dito, maganda na kasi wala nang snow. Wala nang snow. Kasama ko yung aso ko. Ayan, yung aso ko nandoon. Hey! Hey, come here! Dito tayo. Yan, so, well, i-share ko lang po sa inyo ang aming lugar. Come here! Uy! Yan, share ko lang sa inyo ang aming lugar, ah. Alam mo, maganda dito sa lugar namin, mapuno. Ayan o, mapuno. Parang nasa province ka lang. Di ba? Nasa province ka lang. Tapos, meron kami malaking pine tree. Yan, malaking pine tree. Ayan, ang aming malaking pine tree. Tapos, alam niyo ba, hindi ko na gano'n napapansin yung kagandahan ng punong to. Yan, ang ganda niya, oh. May ano na siya. May mga ano-ano na, bunga na. Ayun, oh, tingnan niyo, oh. Diba, ang ganda niya. Tapos tingnan niyo, ha, para makita niyo. Diba? Ganda, oh. Ganda ng puno. Diba? Ang bunga-bunga na. Diba? Ang bunga-bunga na nila. Tapos punta tayo dito. Well, share ko sa inyo kung magkano ba yung pamumuhay dito sa lugar namin, kung mataas ba o hindi, compare sa mga ibang province. And ayan naman yung pagkalaki-laking pine tree namin. Laki-laki niya, no? Diba? Maganda dito kasi mahabong actually. Tapos nasa pinakakanto kami. Pinakakanto kami. Ito, share ko sa inyo yung pamumuhay dito, ah. Hey, what are you doing? Ito. Yan. So, nasa pinakakanto kami. Nakikita niyo ba yung harap namin? Yung harap namin, kung tawagin yan, it's condo, ah, condo. Pero sa atin yan, apartment lang. Pero dito sa lugar namin, condo. Condo ang tawag yan. Alam niyo ba yung mga one bedroom, mga one bedroom na mga ganyan, nasa 1-1 na 1-1, 1-2. Yan na, mga ganyan. Tapos pag mga two bedroom ata, nasa 1-3 na. Mura pa rin actually compare sa ibang province, mahal. Lalo na kung pupunta kayo sa Vancouver o Toronto, mahal doon actually. Pero tingnan nyo, tahimik ano? Tahimik sa lugar namin, walang mga marites. Ito kinaganda sa Canada, tsaka sa Canada, hindi mo kailangan ng Metro Aid. Kasi may disiplina ang mga tao. Napakalinis ng paligid. Di ba? Napakalinis. Tapos, ayun, kung naghahanap pa kayo ng mga murang apartment, alam niyo yung Avenue Living, mag-search kayo ng Google kung nasan kayong lugar. Tapos marami kayong makikitang apartment doon. Dito kasi merong Avenue Living, mura doon. Yung one bedroom lang nasa 900 o 800 sa Avenue Living. Tapos, the last time kasi umupa ako doon, meron akong nakakuha ko na free na electricity for a year. Biro mo yun na, for 1 year. Tapos ang upa ko noon, 700 isang bedroom.
At least, 'di ba, may privacy ka na, meron ng kitchen, meron ka ng sariling tawag dito, living room, 'di ba? May kubeta ka, as in may privacy ka sa 700. Tapos biro mo yun, libreng electricity for a year. Check nyo rin yung mga freebies nila kung anong meron sila actually. Yun ang maganda nun. Tapos kung tatanungin mo ko dito sa lugar namin, wala siyang ganong mga public transportation. Sa Lloydminster ako actually, wala dito mga public transportation. Ang meron lang dito, it's ba ay wala palang bus, taxi lang, taxi. Taxi lang ang meron dito sa amin. Ayun nga, walang taxi, walang bus dito sa amin. Ang meron lang, it's taxi. So, ang sasakyan dito, it's necessity. Hindi siya luho. So, kailangan mo magkasasakyan dito. So, pag gusto niyo magpa-book ng bus dito, mag-book kayo online. So, ako ginawa ko noon nung pumunta ako ng Saskatoon, from Lloydminster to Saskatoon, ang nagastos ko, it's $45. $45 lang siya actually. Ang maganda no, hindi mo na worries magpahinto-hinto, kaya hindi mo na worries na mag-arkila ng sasakyan, di ba? So, $45 lang, makakapunta ka na sa Saskatoon. But then, pagdating mo sa Saskatoon, doon ka na magta-taxi-taxi, yun nga lang, ano. Iba talaga yung meron kang sariling sasakyan. Kumbaga, nakakapag-adjust ka. Kasi pag nag-taxi-taxi ka, mahal. Mahal dito sa Canada. At saka payo ko lang doon sa mga gustong kumuha ng mga sasakyan, yung bago pa lang sa pagdadrive, yung bago-bago pa lang natututo. I suggest wag kayo kukuha muna ng mga bago, wag muna kayo kukuha sa dealership. Kasi mahal, mahal. Kuha muna kayo ng mga second hand na sasakyan, yung mga 1,000, 2,000, 3,000. Kuha muna kayo ng ganun. Pero ingat-ingat kayo sa pagkuha ah. Kasi may nabili kami nun dati. Actually, bumili kami ng van sa isang Pilipino. Sabi, okay, okay. Yung pala after 1 month, naglabasan lahat ng sira. Kaya ingat din. Kaya i-check nyo maigi. Pag kukuha kayo ng sasakyan, magpasama kayo sa isang marunong na mekaniko. Yung mga kaibigan nyo mekaniko, ganun. Ganun ang gagawin nyo. Ang ganda ng paligid, di ba? Ang ganda, tignan nyo naman, oh, di ba? Ang ganda talaga. So, ayun na. Kung gusto nyo tumira sa... Ay! Ano ka? <laughs> Kasama ko circus. Ayun na, kung gusto nyo tumira sa dito sa Saskatchewan, dito kami sa may Lloydminster. Nasa pinaka-boundary ako ng Saskatchewan at Alberta, kabayan, pinaka-boundary. So, ano ko, nung na-PR pala ako, <laughs> nung na-PR ako, ang trabaho ko nasa ano, nasa Alberta side. Alam mo yung, halimbawa ito yung daanan. Yung dito, kabilang side, Alberta. Pag tumawid ka, Alberta. Pag pumunta ka dito sa kabila, Saskatchewan. Ganun, as in, pinaka-boundary ako. Nung nagtatrabaho nga ako, nung na-PR ako, ang trabaho ko nasa Alberta. Tapos nung yung tirahan ko nasa Saskatchewan. Tapos ang law nun dati, ang program nun, kung saan ka nakatira, doon ka magpa-process ng papel. Yun ang naabutan ko, kaya swerte. Alam mo, dasal ako ng dasal nun eh, para ma-PR ako. Within 2 years na PR ako, salamat sa Panginoon talaga. Sobrang pray ko nun talaga na ma-PR. Kaya mabuti pa rin ng Panginoon na ano, 'di ba? Kaya pray pray lang tayo sa mga hindi na PR pa diyan. Pray and pray, 'di ba? Tsaka update update kayo sa ano nyo, Sa consultant nyo kung ano kailangan kasi baka mamaya may namimiss, di ba? Maganda yung lagi meron kayong komunikasyon. Pakilala ko lang kayo sa aking ano, tawag dito, aso. Psst, dito. <laughs> Oh, alika dito ka mo. Ito nga pala si ano ko, si Hercules. Nakadami pa. Halika, Hercules. Halika, tumingin ka dito. Gwapo yan, oh. Gwapo yan. Hercules! Oh, gwapo, ano? Gwapo yan si Hercules. Hercules! Gwapo yan ang aso ko. Gwapo yan, oh. <laughs> Ayun. <laughs> Love na love ako niyan eh, actually. Love na love ako ni Hercules. <laughs> Ayun lang ano kabayan, no? So kung gusto niyo tumira dito, I suggest mag-research research muna kayo bago kayo tumalon sa isang probinsya kasi iba yung expectation versus reality eh. So ano rin tayo, research research para may mga idea kayo. Pero hindi na ako umalis dito actually, matagal na rin kasi nakasettle na ako dito eh. Okay na. Kasi kung tatalon ka sa panibagong province, alam mo yung panibagong pakikisama, panibagong hanap buhay na naman. Ang hirap actually, kaya din na rin ako tumalon. Pero iba-iba tayo ng ano ng sitwasyon. So, nasa sa inyo po yan. So, yun lang kabayan. And bago pala ako magpaalam sa inyo, baka naman pwede naman pa-subscribe sa aking YouTube channel na mag 1,000 <laughs> followers na ako. Ayan ang aking YouTube channel. <laughs> Natatawa ako sa ang kulit ko eh, no kulit ni Michelle. Tapos meron pala akong TikTok. Ayan, ang aking TikTok. Baka naman pwedeng pa-subscribe. Bago lang ako sa TikTok actually. And actually, salamat nga po pala sa sumusuport sa akin sa TikTok ah. <laughs> Diba? Salamat, salamat po ah. And then, ano pa ba? Meron akong bagong Facebook page na Mich Milante Vlog. Ayan po, sana po suportahan nyo ako. Yung Michelle Milante kasi, hindi nyo makita sa Pilipinas. Kasi alam nyo na, dami mga inggit na inggit sa akin. Mga naungusan ko daw sila. Kaya natatakot pag maungusan ko muli. Kaya ayun. Well, anyway, let's move forward, diba? Hayaan ko na lang sila. Hayaan ko na ang karma ang humusga sa kanila. <laughs> Diba? Diba? Happy lang tayo lang kabayan. Follow for more.